Wednesday evening, nasunog yung luma nilang kulungan. Gabi yun. Umalis kami dito sa bahay five fifteen in the afternoon kasi may church nga. Pag uwi namin ng bahay, wala nang kulungan, sunog na. Tapos buti na lang yung fire people, naka, nasave naman nila yung mga manok, pati yung baby chick. Tapos as in talaga, wala talagang natira. Tapos ang ginawa namin, gabing yun, kinuha namin yung mga manok, nilagay muna namin dito sa aming greenhouse. Kasi ang sobrang lamig noon, nasa thirty-five degrees, thirty-five, thirty-six degrees Fahrenheit yung temperature. So sobrang lamig. Nilagay muna namin siya, sila doon sa aming greenhouse. So nag-stay sila dyan. Nag-stay sila doon sa portable greenhouse ng four days. Kahapon, sinikap naming matapos kahit yung kulungan. Kulungan muna. Ayan, tinapos namin yan kahapon. Tinapos namin kahapon. Pero yung bakod, hindi pa. Kasi wala na kaming oras dahil nga New Year, may pupuntahan kami. Hapon na, five o'clock na sa hapon. Wala na kaming oras para tapusin yung bakod. So ngayon, New Year, <sighs> ito finally, pagkatapos namin mag-almusal, trinabaho na namin yung bakod. So finally, tapos na sila. Ayan. So nakakagala na ulit sila. Ayan, okay na yung bakod. Malawak na yung area nila. Kaya masaya na ulit sila. We had a very productive day this New Year. Pero, eto na martilyo to. Oh. Ang sakit. Hanggang ngayon manhid pa siya. So, namartilyo siya. Oh. Diba? So, Happy New Year, guys! And sana uh, itong bagong taon na to magbigay sa atin ng bagong pag-asa, simula, happiness, prosperity, uh, kapayapaan sa ating mundo at saka uh, magandang pasok ng ating uh, kabuhayan. Yun lang, and um, Happy New Year everyone, and God bless us.